Good afternoon mga kamoto dyan. Dito tayo ngayon sa S M Lanang, Davao. Dito nakadisplay yung mga uh, Yamaha motor. Yan oh. Dito naman tayo sa R one. Grabeng presyo. one million six hundred eighty-nine thousand. Grabe kaganda yung R one na to. Okay, dito naman tayo sa R three. two hundred ninety-one thousand. Grabe kaganda rin ng kulay. R three. Okay. Dito naman tayo sa Aerox. Aerox one five five. Blue pa rin. Grabe kang ganda rin. Ito yung motor natin. Version one lang sa atin. Ito version two. Dito naman tayo sa R seven. Grabe oh. Mahal rin. Yan. Grabe kaganda ng motor. Kailan pa ka tayo makabili nito? Yan oh. Wow. Okay. Dito naman tayo sa kabila. Dito yung mga sniper na nakamodified na. Oh. Maliit na yung gulong. May pink, may red, tsaka puti. Dito naman tayo sa sniper. Yung naka-display sa taas. Ayun, yung blue. Grabe yung blue, kaganda ng kulay. Tsaka yung ito, yung rim nyo, kulay oh. Tapos yung black din sa kabila. Ganda rin yung black. Pero yung blue yung gusto ko. Okay. Tingin tayo sa iba.
Okay. Uh, R fifteen. Grabe ka mga rin. two hundred three thousand. Ah, ganda yung kulay, oh. Purple white. Grabe ka ganda yung motor. Kailan pa kaya tayo makaganito? Malay natin. Okay, tingnan man tayo sa ito. Tingnan natin itong pang-racing niya. Sniper. Ano? Sniper, oh, nakamodified na. Okay. Ngayon dito na lang mga kamoto. Ingat tayo, ingat. Bye-bye.